Mga awit kabanata labing talata isa hanggang labing apat. Ang kalangitan ay nagpapahayag ng kaluwalhatian ng Diyos at ipinakikilala ng kalawakan ang gawa ng kanyang kamay. Sa araw-araw ay nagbabadya ng pananalita at sa gabi-gabi ay nagpapakilala ng kaalaman. Walang pananalita o wika man, ang kanilang tinig ay hindi marinig. Ang kanilang pangungusap ay lumaganap sa buong lupa at ang kanilang mga salita ay hanggang sa wakas ng sanglibutan sa kanila inilagay niya ang tabernakulo na ukol sa araw. Nagaya ng kasintahang lalaki na lumalabas mula sa kanyang silid. At nagagalak na gaya ng malakas na tao na tatakbo ng kanyang takbo. Ang kanyang labasan ay mula sa wakas ng mga langit at ang kanyang ligid ay sa mga wakas niyaon at walang bagay na nakukubli sa pag iinit niyaon. Ang kautusan ng Panginoon ay sakdal na nagsasauli ng kaluluwa ang patotoo ng Panginoon ay tunay na nagpapapantas sa hangal. Ang mga tuntunin ng Panginoon ay matuwid na nagpapagalak sa puso. Ang utos ng Panginoon ay dalisay na nagpapaliwanag ng mga mata. Ang takot sa Panginoon ay malinis na nananatili magpakailanman. Ang mga kahatulan ng Panginoon ay katotohanan at lubos na matuwid. Mga pinipitang higit kay sa ginto, higit kay sa maraming dalisay na ginto, lalong mainam kay sa pulot at sa pulot pokyutan. Higit dito ay sa pamamagitan ng mga iyo'y mapagpapaunahan ang iyong lingkod. Sa pag-iingat ng mga yaon ay may dakilang ganting pala. Sinong makasisiyasat ng kanyang mga kamalian? Paliwanagan mo ako sa mga kubling kamalian. Italikod mo rin ang iyong lingkod sa mga kapalaluang sala. Huwag mong papagtaglayin ang mga yaon ng kapangyarihan sa akin. Kung magkagayoy, magiging matuwid ako at magiging malinis ako sa malaking pagsalangsang. Maging kalugud lugod na wa ang mga salita ng aking bibig at ang pagbubulay ng aking puso sa iyong paningin o Panginoon na aking malaking bato at aking manunubos. Mga awit kabanata labing siyam, talata isa hanggang labing apat.